Ito.
Where's diver?
Ganda oh. Ganda po guys. Wow!
Oh, ah.
Dito. Liga Diego. Yan. Lalaki. Uy, double lalaki. Ano? Double na naman. Do
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, good morning. Magandang umaga po. At mapagpalang araw. Panibagong araw na naman po. Panibagong vlog na naman to. Ito po, andito po tayo sa walang katapusan fishing spot. Sa favorite spot pala ho, yan. Dito. May kasama ko dito. Sino? Ano pangalan?
Big.
Ha?
Big. Big.
Vic? Ah, yes, si Vic daw po, si Vic. Vic ko ang pangalan. Ah, dito. Uh, boy. Ayan po, huli ka, huli ka. Oh, ano po yan? Huli. Dali po. Ang dami na hong namimingwit. Ordinary days po ngayon. Ang dami, ang dami na. Ito po, si Vic. Yun, yun. Ganda po, ganda oh. Ganda ng isda nito.
Where's diver?
Ganda oh. Ganda po guys. Wow! Galing ni Vic. Si Vic po, si Vic. Galing oh. Aquarium, ganda. Ganda po pang aquarium yun. Ano po? Kulay orange na tilapia po. Ano tawag dyan? Yan oh. Vic, ano mo? Ano mo? Pakita mo, pakita mo. Ayan. Ayan, ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan po. Oh, ang ganda. Okay. Sarap. Tilapia rin.
Yata.
Tilapia rin. Ay, meron na. Bakit meron na tayo niyan dito? Guys, red tilapia. <laughs> Mer meron po. Akalain nyo may ganitong isda po dito. Dito lang po yan. Sa may Acacia po. Yan po. Huli ka. Oh, maganda na yung size nito. Ano yung
Magat.
huli ka.
Pwede na yan. Kuya.
Ano ka? Oh, yung ano mo? Lalaki.
Ito, ito, ito po, ito. Guys, ayan po yung ulap natin, oh. <laughs> Mukhang aabutin po kami ng ulan. <laughs> Tatabi muna ho kami, sisilong. <laughs> Magandang tanghali po, tanghali na. <laughs> O tingnan niyo po yung ano, yung ulap po, dilim po. <laughs> Ay, nako. Tatabi muna tayo. Big Son. Huli ka. Uy, ganda ng size na niyan. Uy. Sige. Uy, double. Double man Jess. Ah, kita niyo. Oh, double, double. Galing naman Jess. Marami na hong huli si Manjes. Um, lumipat po kami ni Vic dito po sa ibaba po. Umalis po kami sa Acacia dahil ang dami pong bata. Eh, yan po. Kaya ito, si Manjes, double. Uy, double kill. Galing naman po. Double, double daw. Huli ka. Huli, huli, huli ka. Ayaw mo ba? Ah? Dalawa na naman si Manjes. Dalawa na naman. Galing, Manjes. Hagisan ko nga yung hagisan nyo. Dalawa na naman. Ba, maganda. Mukhang maganda dito ah. Dalawa namang huli yung mama. Ka, Diego. Yan. Ah, Diego. Ay, baka wala to. Dahil maliit pa ho, pakawalan. Pakawalan daw. Pakawalan daw. Eh! Huli na si Diego.
Dito po kami sa Mahiwagang Imburnal po. Dito sa ilalim mo ng Guadalupe, Makati. May Mahiwagang Imburnal. Ayan. Malalaki daw, sabi ni Tatay Jess. Uy, naka-double din. Ah, naka-double din, naka-double din oh. Jess oh. Okay. Ayan na, kinakagat na sa inyo. Uy! Sobra sa kibit! Yes, oh. Ano ba? Pakawala na? Pakawalan po. Mainit po, kaya nakapayong at papakawalan po. Init po eh. Wala nang pain. Papain muna po tayo. Papain. Oh. Oh, Manjes. Pwede na yan. Kay Manjes, oh, napupunta.
Kasi po yun, gagawin pong daing ni Manjes, pera na po yun bukas ho. Kaya ho, binibigay ko kay Manjes. Matyaga po to si Manjes maglinis ho, tsaka magdaing. Kaya yan. Ang lupit po dito. Grabe. Non-stop po sa kibitan. Maliliit nga lang po, pero non-stop po. Dito po yan sa Mahiwagang Imburnal sa ilalim ng tulay ng Guadalupe. Oh, oh, oy, double. Double po, double. Kaya lang oh. Pakawalan oh. Pakawalan. Ano, ano po, kagatan talaga. Kaya lang oh, medyo maliliit pa ho. Pison! Oy. Yes. Naman, oh, sandali lang. Ay, double. Ay, lalaki. Ay, double, lalaki. <laughs> Double. <laughs> Ang lalaki, oh. Ah. Double. <laughs> Ah? Oo, oh, ganyan ano. Ang lalaki. <laughs> Ah. Ay, pwede na po yun. Piso na naman, oh. Double na naman. Double na, ay, lalaki. Double na naman po. Double. Naku! Kung kailan po ubos na yung pain, wala na. Ilang lagay na, isang, isang lagay na lang siguro to.
Isang lagay na lang. Asan ba dyan sa ano? Ayun. Wala na po talaga. Wala na po. Kaya po, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Ang ganda po ng kibitan po dito. Talagang makakakuha kayo. Pwede yung pamprito, pampaksiw, at saka yun o, mga pandaing. Yun o, makukuha po natin ngayon dito. Ito, itong, itong last po. Ito, naka last po to. Itong ano, lahat po yun na kay Tatay Jess. Tatay Jess po yun. Kaya po, ito, huling, huling ano na po to. Huling bahay na lang po to. Wala na po. Wala na. Kaya po guys, maraming marami pong salamat sa inyong lahat. Ami pong salamat. At ito yung, ayun yung daing ni Tatay Jess. Oh. Papakita ko po. Yung talagang mga huli po doon sa ano, may mga red tilapia po, pero doon po yung kay Vic. Ito po yung mga ano ni Tatay Jess. Oh. Yan po yung mga dinaing na, yan po. Dinaing na, at saka ho nandoon yung mga nilinis niya na ho. Ayan po si Tatay Jess. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ayan po, ang dami <laughs> yan oh, mga pandaing po. May mga nalinis po siya.
Daing na yan, daing.
Ah, thank you po. Thank you, thank you. Ah, tayo po ay ano, uuwi na. Wala na pong pain talaga. <laughs> Naubusan po sa dami po ng mga isdang kumikibit po. Salamat po.